Singular indefinite pronouns sa Tagalog. Somebody, may, o kaya may isang tao. Everybody, lahat. Everyone, bawat isa. Everything, lahat. Someone, may o may taong. Nobody, walang sino man. No one, wala isa man. Little, konti. Nothing, wala. Something, may isang bagay. Each, bawat isa. One, isa. Either, alinman. Neither, alin may, hindi. Another, iba. Much, marami. The other, ang iba. Less, konti. Anybody, kahit sino. Other, iba. Magandang araw po sa inyong lahat. Bali yung kasasabi ko lang po na mga indefinite pronouns, ang dapat iparehan nyo pong verb po dyan ay dapat ang forma po ay nakasingular. Pag sinabi ko pong yung verb po ay nakasingular form, ito po yon. Ito po yung mga verb na maaari natin gamitin. Itong is, has, was, does, goes, o kaya yung mga verb na may S o ES sa dulo. Okay, halimbawa po, little was done to fix it. Dahil ang ginamit ko pong indefinite pronoun ay itong little at yan po ay nasa listahan natin ngayon, ang kinuha ko pong verb ay mula dito po sa mga nakasingular form. At ito po yon, yung was. Ayun po, was. Little was done to fix it. Konti ang ginawa para maayos ito. Samantala dito, ito, gumamit ako ng much, kasama na naman sa listahan natin, kaya dito ako kumuha na verb na kung saan ay nakasingular, itong has. Much has been said. Marami na ang nasabi. Dito naman sa baba, everybody, kung saan ay marami nagkakamali. Kasi sa Tagalog po niyan ay ito po, lahat. Nakalimitan pong naiisip natin ay pangmaramihan. Pero sa totoo lang, dapat ang iparehan yung verb dyan ay pang-isahan. Kaya ang ginamit ko ay is. Kaya dapat po itong listahan natin ito ay matandaan nyo para mabilis po kayo makagawa ng inyong English sentence sa tamang pamamaraan. Diba? So, itong everybody, kailangan ang ipaparehan yung verb ay naka-singular form. Kaya everybody is ready. Lahat ay handa. Samantala dito sa baba, everything, ang ipaparehan yung verb po dyan ay dapat naka-singular Naka-singular form pa rin. Okay? Kaya ang ginamit ko ay goes. Everything goes well. Lahat ay maayos. Tapos dito po sa huli, no one. Okay? So, ang pinareha ko po dyan ay verb na may S sa dulo. No one wants to sleep. Wala isa man ang gustong matulog. Okay po? Maraming salamat po.